Baka gusto niyong bumili. Bili na po kayo. Ang gaganda. Ito ang price niya. Wow! Hindi ko mabilang yan ah. Yan ang mga motor dito. Indian. Indian daw. Indian. Born from icons. Indian. Ayun na si Big Daddy. Iniwanan na ako. Wala kaming pasok sa work. Walang trabaho. Hindi mag-ikot na mag-ikot. Boring sa bahay. Libre lang ang window, window. Window, window. Tingin-tingin lang tayo. Pangpawala ng stress. Out na ako. Hihinga na ako.